Alam mo, hindi kumpleto ang Sapa experience mo kung hindi ka pupunta dito. Hindi lang naman kasi to para sa mga thrill seekers eh, kundi para rin sa mahilig sa unique travel experiences.
Ayaw na ng mga kasama ko.
Kung gusto mong subukan, siguraduhin mong ready ka mentally at syempre, kung mahina ang loob mo,
Ano ba itong pinasok natin? Ah, nagbayad ka na,
Ah, natakot ka pa.
dapat may kasama kang magpipilit sa'yo kung matatakot ka. Pero believe me, kahit anong pagod mo, kahit anong takot mo, kapag nakita mo na ang ganda ng view, mapapasabi ka na lang talaga ng, o paano, tara?
Okay na to?
Bago kayo magpunta, siguraduhin niyong meron kayong sapat na lakas at may enerhiya kayo dahil promise nakakapagod.
On the way to Glass Bridge. Hi, Sam.
Where are you going, Sam?
Glass Bridge.
Glass Bridge. Okay, we're here na. Ang gulo na ng buhok ko. And it's raining. So dito mahirap daw sumakay. Kaya yung driver na binook namin sa Grab, sabi sa amin, antayin na lang daw kami. Tapos yung rate, same lang din naman pabalik. Pero kailangan namin siyang bilhan ng ticket din dito. So, para makapagantay siya. <laughs> Mali yung intindi namin. Ang ibig niyan sabihin na bilhan siya ng ticket, sa kanya bumili kasi yung misis niya may agency. Doon kami pupunta sa tuktok. Doon. Unang step ay sasakay kayo ng elevator. Hindi naman ganun kataasan kaya wag muna kayong mag-alala dito. Pwede kayo mag-picture taking sandali, tapos merong van na nakaabang kung saan ihahatid kayo papunta sa entrance ng Glass Bridge. And don't worry dahil ihahatid din kayo nito once na pauwi na kayo or pabalik na kayo after nyong maggala sa Glass Bridge.
Andito na kami sa Glass Bridge, guys.
Mababa lang siya.
Sobrang baba lang. Ito siya.
Pakita mo. La, balik ka dito la.
Wow! Ah, di ba ang baba lang? Kita niyo ba yun? Doon tayo sa tuktok pupunta.
Okay, look wait 5 minutes. Wait 5 minutes.
Ang haba ng pila, guys. Pasok na rin kami. Pero paghintay ng tagal. Waiting na naman ulit sa linya. Akala namin nasa unahan na kami ng pila. Alam mo yun, unahan na oh. Unahan na matatapos na. Hindi pa pala. May mga nakaupo pa. May, napakahaba ng pila.
Finally, after ng matagal na paghihintay sa pila, paakyat na kami. Dito sobrang excited na namin, halos lahat kami ng mga nakasakay na nagsisiksikan, ready na yung camera dahil excited na talaga kaming makita yung ganda ng view. Tapos nung umandar na parang ang tagal-tagal na, medyo nadidismaya na kami dahil bakit puro parang yero lang yung nakikita namin. Ang lungkot ko na talaga dyan eh. Napapaisip na ako sa mga oras na to, may aasahan pa ba akong makikitang view o doon na talaga mismo sa taas? Pero sabi nga nila, sa dulo mo lang talaga marirealize na kailangan mo ring maghintay at magtiyaga sa umpisa. Huwag kang mainip, magantay ka lang. Go with the flow. Chill-chill lang. Huwag mo stressin yung sarili mo. Promise, worth it yan. O, diba? Sa oras na yan, napasabi na lang talaga ako sa isip ko na, ang ganda.
Kumusta ang feeling, Hannah?
Grabe, glass bridge agad ang ano?
<laughs> Mukhang glass, pero may cover lang. Baka kasi maraming hindi makausad. Baka dati glass na to talaga. Sam, let's go. Hold our hands. Mama is afraid. Come on. Sam Sam is so brave. You can do it.
Wow!
Dito sa taas, kitang-kita mo yung bundok na binabalot ng fog na alam mo yon, nagbibigay ng mystical vibes. Para kang nasa ibang mundo. Oh, kaunting trivia lang. Alam nyo ba na isa to sa pinakamataas na glass bridge sa Vietnam? May taas to na higit kumulang 2,000 meters mula sa dagat. Kaya feeling mo kapag nasa taas ka, para kang lumulutang sa ulap.
Labs, mag-picture tayo.
Yung hawak ni Sam sa akin, mahigpit na rin eh.
Ano pa to?
You're good, Sam? Sam, there's water, oh. <laughs> Wow! Love, hi.
Ang tingin ko sa ilalim.
Sige lang, nakafocus ako dun, ah.
Oh my God.
Ang ba't di ka tumalon? Ganun, ganun, no?
Erwin, ah.
Ganun talon.
Iwan kita dito.
We need to be slowly and both Mama and me are scared. Eh?
Ah, okay. Slowly daw. Sam Sam is afraid.
No, because of Papa.
Ah, because of Papa. Don't worry about Papa.
Đường dưới rồi. Đó. Xe để dưới kìa.
He's
Huwag tayong tumingin sa baba. Taas lang ang tingin.
Oh, Papa is jumping. Pasaway Papa, no?
Ano ba itong pinasok ko nila? Ambot na lang, Jod!
<laughs> Ah, dito, love.
Ambot! Ambot!
Dito, love.
Huwag dyan, dito tayo.
Bakit?
Ano ba ito si Hawak ka kay Tita Lima yan.
You good, Sam? Akin yung gamit mo.
Ay!
Sa taas ka lang tumingin.
Ay, nako!
Kaya mo yan, Tiana.
Huwag niyo akong ano, ha?
Oo. Kaya pa. Malapit na.
Uy, ayoko na. Ay, nako.
Konti na lang eh.
May cover na dyan.
Meron na, meron. Ay, hindi, wala. Glass bridge.
Ambot, ambot. Kay, hindi ko na kaya. Kay, baka.
Doon na, doon na. Grabe, lakas ng hangin. Yung para kang madadala. Lakas ng hangin. Lamig.
Go, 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 go.
Hindi ka nakaalis.
Go, go.
Ay, wait lang.
One.
Don't look. Don't look down.
Đi thẳng không sao.
Ay! Ah.
Đang đi gần đến đích rồi. Gần đến đích rồi.
Grabe. Oh. Yung view. Sa baba. <laughs> Sila. Labs yung baba.
Ganda no.
Kala ko matapang ka.
Parang taas oh.
Kaya nga eh.
Ah, tingin ka sa baba, tas talon-talon.
Ewan, Win. Nagko-concentrate ako, Win.
Huwag kayo magulo.
Sam, come here. Come here, come here. Kaya mo, Labs?
Kaya, kaya lay. Baka mabitiwan mo yung ano ha. Yung ano.
Yun ang katakot, yung hangin eh.
Baka ba tumalon dito? Ano?
Erwin naman, alam niyang takot na ang asawa niya eh.
Pero win naman.
Ang matibay naman siya. Oh. Oh. 2 pounds lang eh.
Lay, lay, lay.
Wala tiwala sa'yo.
Kinaya namin ang dulo basta hindi titingin sa baba.
Dulo.
<laughs> Kumusta naman ang experience, Sana?
Ay, ambot. Last na to.
<laughs>
Okay na to?
Okay na to.
Ayoko na.
Ayoko na.
So pagkatapos sa glass bridge, doon tayo sa exit, puro akyatan naman, oh.
Ay, ayoko ng hagdan. Dapat nag-glass bridge na lang ako.
O, balik ka doon sa glass bridge. Oh. Kapagod ay. Pagkatapos mong matakot doon sa glass bridge, mapapagod ka naman sa hagdan. Kapagod, grabe.
Labo.
Diyan mo na sa'yo. Ay, meron pa ulit. Meron pang akyatan. Oh my God.
Ano nga ito pangalan?
Huh?
So tiring. <laughs> Natin to, labs. Oh my God.
Napa-elevator dito eh.
Kaya nga eh. Kinaya sa taas. Nakarating din. Pero parang mamamatay na ako. Grabe. Yung isa wala pa. Hingal na hingal na si Ka. <laughs> Ano? Ano na? Kumusta ang trekking?
I don't like it.
Ha?
Bukod nga pala sa pagtawid sa tulay, marami rin silang activities na pwede niyong subukan ha. At kung plano nyo rin palang bumili ng mga ref magnet, souvenirs, or pampasalubong, I suggest kung wala na kayong ibang pupuntahan at dito lang, bumili na kayo. Kasi sa bayan, wala kaming nakita.
Kanina, napakaraming tao dito, oh. Ngayon, pauwi na kami. Pauwi na rin ang mga tao. Wala na rin kapila-pila. Diba? So maganda palang pumunta dito tanghali or hapon.
Pahapon.
Solo nyo talaga. Wala nang tao. Ganun siya. Pag morning, ang dami.
Pila.
Pila. Pero pag hapon, siguro ang bilis nyo lang.
Ganun pala.
So, ang next natin ay?
Viet trekking.
Yes, tapos na tayo sa Glass Bridge. Doon naman tayo sa Viet Trekking. Alright, see you na lang ulit mamaya sa Viet Trekking. Dito na kami sa Viet Trekking.
Walang food.
Viet Trekking. Asan ang pangalan ng Viet Trekking?
Trekking to.
Nakita ko yung kanina.
Sa loob, sa loob.
Ayun, nasa loob. Nasa loob. Viet Trekking.
Pakita mo po ang pwesto natin, love.
Ay, yung pwesto namin, guys, oh.
<laughs>
Hello. Sa palabas lang namin napapanood dati. Ngayon meron na rin kaming video na nandito kami sa may train, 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 train.
Pero nung napanood mo, may boses ka. Ngayong nandito ka, wala kang boses.
Ayun na nga lang. Wala akong boses ngayong nandito ako.
Love, pakita mo!
Sa mga oras na to, napapaisip pa rin talaga ako na dati sa reels ko lang nakikita to eh. Mga video sa Facebook. Tapos ngayon, di ko akalain nasa harap ko na.
Grabe. Yung sobrang ganda niyang parang nasa painting, yung background mo, parang painting. <clears throat> Hindi nabibigyan hustisya ng camera. Ang ganda. Ang ganda ng place. Ang problem lang, wala kami nagustuhang pagkain.
May solo ka, oh.
<laughs> Drinks lang muna kami. Drinks, drinks. No. Ganda lang ng place. Ang ganda lang talaga ng...
Grabe, oh. Alam mo yung parang nilagay ka lang.
Kaya nga eh.
Hindi talaga mabigyan ng hustisya ng camera ang ganda ng view na nakikita namin. Pero guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood at sana suportahan niyo pa kami sa mga susunod na videos namin. Maraming salamat and bye-bye!